Hello, hello mga katigang. Mag-aalmusal na tayo. Parang nasa buffet lang ako na ano, yung mga may bayad. <laughs> Kasi ganito rin yung mga dessert nila dun eh. Ito lang kinuha ko kasi medyo wala nang wala nang wala nang wala nang panahon, wala nang oras. Kasi magso-swipe na ako. Medyo late ako ngayon kaya ito lang kinuha ko. Marami akong nagpinagpilian dito actually. Ito. Kaya lang yun ang kinuha ko. Ito. Maraming pagpipilian dito. Ayan. Ito yung cooler namin. Ayan, maraming pagpipilian. Kainin mo lahat ang gusto mo. Ayan. Hmm. Ito yung cooler. Cooler yan. Mali maliban lang doon. Ayun. Yun ang ano namin. Ito yung pinakita ko dati na ano, maraming cereal. Ito na yung ano, pinya na ano, sabi ko bumubulwak. Ice cream namin. Ito yung ano, brewed coffee namin. Ito yung mga uh, latte, mga cappuccino, vanilla, mga, mga espresso, hot chocolate. Ito naman yung ano, um, mga soda. Pumindot ka lang dyan. Ayan. Yan ang ano namin, yan ang, yan ang ano namin. Ay, hindi ako nag-oatmeal kasi wala na akong panahon. <laughs> Yun ano na lang, isang dessert na lang. Ito, mga ano dessert. Ayan. Walang tao dito kasi ang pasok ko kasi alas diyes eh. Eh, nakapasok na yung mga pang-umaga eh. Nasa mga, nasa, nasa mga trabaho na nila eh. Kaya ngayon, eh ano pa, ito lang kakainin ko. Basta may, may tingal lang sa tiyan, okay na yan. Okay, okay mga katigang, bye-bye.